Cedric Lee nasa New Bilibid Prison na, isa pang akusado hinahanap pa. Dinala at ikinulong na sa New Bilibid Prison ang negosyanteng si Cedric Lee. Ayon sa Bureau of Corrections, na-turnover si Lee ng National Bureau of Investigation noong Biyernes, May four, ng gabi. Magugunitang naunang dinala sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong City ang model na si Deniece Cornejo, habang ang isa pang dawit na si Simon Raz ay nasa Reception and Diagnostic Center ng N B P. Ang tatlo, kasama ang isa pang akusado na si Ferdinand Guerrero, ay sinentensyahan ng forty years na pagkakakulong ng Taguig Regional Trial Court one five three noong May two. Bukod pa riyan ay kanselado na rin ang kanilang bail bond, ngunit maaari pa rin naman nilang iapela ang naging desisyon ng korte. Noong May two, boluntaryong sumuko si Lee na kinumpirma ni N B I Director Manardo de Lemos matapos tanungin ng Inquirer dot net. Si Guerrero naman ay kasalukuyan pang hinahanap ng mga otoridad. Kung matatandaan, ang kasong serious illegal detention for ransom na isinampa sa kanila ng T V host actor na si Vhong Navarro ay nag-ugat sa pambubugbog, paggapos, pananakot at pagdetain sa kanya sa condo unit ni Deniece sa Taguig City noong January twenty fourteen. Maaalala rin na nauna nang hinatulan ng guilty sina Cedric at Deniece para sa kasong grave coercion na isinampa rin ni Vhong kaugnay pa rin sa naturang insidente. Grateful naman ang aktor sa inilabas na desisyon ng korte laban sa apat na akusado. Sa programang It's Showtime, sinabi ng T V host na masaya siya dahil matagal na niyang inaantay na makamit ang hustisyang ito. Kasunod niyan ay pinasalamatan din ni Vhong ang Taguig R T C, kanyang legal team sa pamumuno naman ni Attorney Malonga, A B C B N Family, mga tagahanga, pati ang kanyang asawa na si Tanya Bautista, at mga anak nitong sina Bruce at Vice.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!